Today guys, magbibigay lang po ako ng munting paalala kung magagawi po ay dito sa daan ng Biliw Majayjay. Ito po yun sa may barangay Panglan. Dumaan na rin po kasi ako dito noong Friday ng gabi. Bale, October 25 po yun, araw, araw ng Biyernes. Kung hindi po kayo taga rito at talaga hindi nyo kabisado yung daan, lalo po paggabi, eh mag-ingat-ingat po kayo dito. Ito yung riprap. Alam ko matagal na itong ginawa pero hindi ko lang sure kung ngayon lang talaga gumawa. Kumbaga napakalakas talaga ni Bagyong Kristine. Halos yung guho niya, mga boss, eh nandun po talaga sa may right side. Makikita niya talaga dito guys, ayan yung mga putik talaga tambak yan. At ito na nga yung hindi ko inaasahang mangyari. Galing po ako dyan sa may right side at paahon ako. Sakto lang din naman yung paandar ko at hindi naman mabilis. Kumbaga nakabuelo lang yun para makaahon ako dyan. Yan nga lang, napakadilim dyan sa part na yan. Dahil yung straight naman na may high beam, hindi agad makikita. Talagang bulaga ka dyan sa pagliko. At doon na nga ako na-slide kaya ito yung naging damage sa motor. Halos nakapreno pa naman ako noon guys, kaya naman hindi wala naman na nadali sa akin. Ito lang motor talaga yung nagka-damage. Maiiwasan naman sana yung ganyang aksidente kung nailagay man lang sana sila ng early warning device at munting paalala na may ganitong guho. Pero sobrang dilim nitong part na to tapos wala man lang nakalagay na early warning device dyan. Eh sigurado yung mga hindi taga rito o ngayon lang talaga nakadaan dito, eh mabibigla talaga dyan sa mga putik na nakatambak dyan. May ibang mga bayan din ako nadaanan na talagang lahat ng mga side nila, yung mga tambak na nilalagyan nila na early warning device. Salamat na lang ako doon sa tumulong sa akin na nakasalubong kong motor saka yung sa pick up na nagpahiram ng tools para maayos na yan itong Napapagaya ko dyan. Ano po mga dahil ano ay napangan.
Pero yun nga guys, para naman sa akin, lesson learned na rin to. Medyo nakampante naman ako at lagi naman ako dumadaan dito. Yun nga, parang inaasahan ko na halos lahat ay clear na. O may mga early warning device na. Kaya para sa akin guys, talagang doble ingat tayo. At huwag talaga makampante sa mga dinadaanan natin. Ride safe po. Salamat.